Hi guys! Ayan, nakapagluto ka na rin po ba ng ganitong klaseng pang-ulam? Napakaitim nito kapag naluto, pero talaga namang kapag naluto mo na ay napakasarap. Ayan. Meron po ako ditong panos. Ayan po ay bangkutaan. Ayan, yan po ay galing sa isla at bumahagi po ako sa aking kapatid. At ayan po, tayo ay magluluto ng panos. Yan, nagluto lang po ako ng mga kalahating kilo dito at yan po yung ink na ating gagamitin na pampaitim sa ating panos. Ayan. Gigisa lang po tayo ng sibuyas at bawang. Sinabay ko na rin po yung sili. Ayan, pagkagisa po natin ay ilalagay na po natin ang ating panos. Ayan. Ano po ba ang tawag nito sa inyong lugar? Dito po sa amin ay panos na bangkutaan ang tawag. Ayan, igisa lang po natin yung mabuti at lalagyan lang po natin yan ng mga pampalasa. At pagkatapos po niyan ay lalagay tayo ng pamintang durog at pamintang buo. Ayan, ginisa-gisa ko rin lamang po yan at naglagay rin po ako ng pampalasa. Naglagay din po ako dyan ng kaunting asin. At ngayon po ay ilalagay naman natin ang ating gata. Ayan. Yan pong ating gata ay isang buong nyog. Ayan, pagkatapos po niyan ay pakuluin lang po natin ang ating ginataan panos at ilalagay na po natin ang ink. Yan pong ink na yan ang talaga naman nagpapalinamnam at talaga nagpapasarap sa ating ginataang panos. Yan po yung pinakang special na sangkap diyan sa ating ginataan. Napakaitim po niyan pero talaga namang napakasarap po niyan kapag atin ang iuulam. Ang mga bata po ay ayaw kumain yan dahil yan po ay natinta rin sa ating mga ngipin kapag ating iniulam. Ayan. Kumbaga humahawa po sa ating ngipin. Pag tumawa ka ay di syempre itim na itim ang iyong ngipin. Ayan guys, pakuluin lang po natin sa mahinang apoy at kapag medyo malapot-lapot na po ang ating gata ay ready na po yan to serve. Yan, luto na po ang ating ginataang panos na napakasarap. Bagay na bagay po sa ating pananghalian at napakasarap po niyan lalo na kung maanghang. Naglagay rin po pala ko dyan ng 1/2 tablespoon ng sugar, pampabalance po sa ating ginataan. Ayan, napakasarap po ng ating ginataang panos at kung hindi ka pa po naka-subscribe or nakaka-follow sa aking Facebook page, Buhay Probinsya, please follow and share po. Maraming marami pong salamat at sana ay patuloy niyo pong suportahan ang aking Facebook page. Thank you for watching.